Sabi ni Madam Senator, eh, dahil sa mga kumakalat na mga issues tungkol dito at involved di umano ang yung First Lady, eh dapat daw magpaliwanag sila at imbestigahan lahat.
Ah. Mm.
Boo! Boo! Walang kwenta.
Tama, tama.
Hindi, pag-usapan natin yung sabong.
<laughs> Yun lang. Yun lang.
Ano na kayo? Hindi, pero alam mo, ito ha, malupit talaga itong ginawa ng... Kasi may kaibigan ako.
Hmm.
May kaibigan ako na nakulong.
Oy, sige.
Oh, dahil yung jowa niya, pusher, tutulak. Eh, nung ni-raid, ito panahon to ng ano eh, ni Pangulong Duterte, nung ni-raid, nandun yung babae.
Mhm.
Oh, alam mo ba ginawa? Kinulong pati yung babae.
Ay, oo.
Kasi kasama eh. May crime na nagaganap, nandun siya sa bahay, hinuli yung jowa, at dinrug test yung babae.
Kahit, Anong resulta?
Negative yung babae ah.
Negative.
Oh, negative yung babae.
Pero ang kaso niya, drugs.
Oh, pero nakulong. Naging PDL yun.
Mm.
So nakulong. Ibig sabihin, kung yung mga ganong bagay, nangyari ang ilang...
Mm.
Pakinggan ninyo yung ano ni ano, nung isang, hindi ko na lang papangalanan, isang sexy model din. Ganyan din nangyari sa kanya. Yung jowa din niya, eh, ni-raid. Tinaniman daw. Ang paliwanag niya, tinaniman na. Pero kasama siya sa nakulong. Kaya nga ang tanong dyan, di ba, kung may nangyari, dito, obvious, may nangyari, may namatay, may WPS sa table.
Mm. Ano nangyari? At confirmed ng medical legal na droga ang kinamatay nung ano, overdose.
Oo. So, hindi ba dapat eh, managot din yung mga kasama?
Ayun na nga.
Napaka-simple na lang eh. Sabihin na natin, eh bakit hindi ginawa ng Amerika na tinesting ito o pinanagot ito mga to? Remember, kahit papaano meron niyang relationship pa rin eh. Siyempre, kung ikaw ba naman eh, asawa ng presidente, di ba? Pwede kang mag-usap kayo. This is a national security on the part of the US, di ba? Na pwede nilang mahirap to, mahirap pakialaman to. Palabasin muna natin, ganyan-ganyan. Hindi ko sinasabing involved si Madam, ha? Ang tinatanong ko, eto, kung may ganito ng issue, 2022, may ganito ng issue si PRRD. May nangyari na ngayon. I think you owe us a test. Di ba? I think yun na lang yun eh. Lahat ng circumstances nagfo-fall doon sa issue na to para talagang matahimik na ang taong bayan dito, eh dapat mag-hair follicle test na ito si Liza Marcos.
Mm.
Di ba?
O, wag na si Liza Marcos. Yung asawa na lang.
Parehas sila. Mas maganda parehas na sila.
Hindi, unahin muna ito si Liza Marcos kasi nga may nangyari na part ng entourage niya.
Yeah, kasi siya yung involved dito. Mm.
O simulan natin dito.
Pag nag-negative o positive, o pag nag-positive, abay, tingnan na natin yung asawa.
Oo, anong gagawin ng asawa?
No, eh, sandali, kung yung asawa mo, kung sakali nag-positive, abay, wala ka lang ginagawa, eh, dapat sumagot ka na rin.
Oo.
'Di ba? Dapat magpa-hair follicle ka. Isa-isahin natin. Unahin muna natin to si Liza Marcos. Again, ha, hindi natin sinasabi siya po ay ganyan, ha. Kaya nga maganda para tumahimik na lahat ng agam-agam kasi may namatay na. Di ba? Meron nang nangyaring circumstance na medyo malapit doon sa sinasabi ni Pangulong Duterte noon.
Ito kasi, Banat By, yung namatay, ano ang respeto sa namatay, ano? Hindi naman mapapag-usapan to kung ano eh, hindi involved yung mga public officials eh.
Oo.
So, itong namatay kasi, asawa ito ng isang taga-gobyerno.
Oo.
At nandoon din sa party na yon, Banat By. So, mag-asawa to. Kung mag-asawa, magkasama sa jamming dyan sa Amerika, hindi kaya na kung halimbawa, hindi natin sinasabing totoo, itong ating unang ginang eh gumaganyan din, <laughs> hindi kaya nakaka-jamming na rin yung asawa niya.
Yeah.
Pwedeng hindi, pwedeng oo, malalaman lang yan kung magpapa-hair follicle test sila.
Sabi nga nila, balik natin sa kanila yung akusasyon ng mga congressman kay VP Sara Duterte na once and for all, answer the confidential funds.
Yes.
She will, sabi nga, in a proper time, she will answer that through the impeachment, if not in the impeachment, sa labas. Now, once and for all, you have to answer the Filipino people. Gumagamit po ba kayo, Mr. President, at kayo, Madam Liza, gumagamit po ba kayo? Kasi may nangyari po na kasama sa entourage, official entourage, eh namatay dahil sa paggamit, overdose. So maganda siguro, you take the hair follicle test para maklaro ninyo yung pangalan nyo. Alam mo, kung walang nangyaring namatay, medyo makakalusot pa kayo doon sa panawagan na hair follicle test. Pero dahil may nangyari na at may namatay na, ibig sabihin, meron na kayong pananagutan sa mga Pilipino na gawin nyo na ito. Kung gusto ninyong maklear ang inyong name sa taong bayan. Di ba?
Pero sinabi ni Bongbong Marcos noon, it's not connected to public office and public trust.
Eto eh.
Sinabi din ng bagong PCO secretary ngayon na it's a personal matter, hindi sila magko-comment.
Oo.
O eh, paano pagka ganyan, Coach Oli?
Hindi, mali nga yun kasi official nga yan eh. Pero balik ako, total nabanggit ni Banat By yung impeachment. Alam mo, kasi si VP Sara, hindi siya pwedeng maglabas ng mga pangalan doon patungkol sa confidential funds. Alam niyo kung bakit? Bawal po yun. Illegal po yun. So ibig sabihin, kung maglalabas ng mga pangalan at saka detalye si VP Sara patungkol dito sa confidential funds, may panibago na namang kaso si VP Sara. Kasi bawal nga yun eh, illegal. Kaya nga clear siya ng COA. Dahil doon pwedeng maglabas si VP Sara ng detalye sa COA. At yung COA naman sinabi, malinis ang Office of the President for 3 consecutive years.
Office of the Vice President.
Office of the Vice President. So, 3 consecutive, malinis po yun. Kasi pag legal at pwedeng ilabas ni VP Sara, ilalabas yan. So, isasantabi na muna natin yan. Kasi hindi po yan ang topic. Ang topic po natin si Liza. Yung kay Liza po, may illegal. Yung the act itself is illegal. Yung impeachment, yung confidential funds, the act is not illegal. So magkaiba. Dapat ito ang pinupuntahan natin. Ito ang kailangan solusyonan ng gobyerno natin. And at the same time, anong klase ba namang presidente? Yung asawa mo, gumamit man siya or hindi siya gumamit, dapat nag-e-explain ka sa Pilipino. Kaya nga, inaantay yan eh. Huwag kang magtago kay Claire. Baka mamaya si Claire na naman ang sasagot. Hindi po. Magkaroon ka ng official statement. Kung gusto mong i-deny, it's up to you. And then press con, may magtatanong dyan, media, huwag niyong awatin. O kahit 10 Eden niyang mag-attend dyan, let it be. Kung wala kayong tinatago, kasi tinago niyo to eh. Kaya mukha tuloy sa mukha ng tao, guilty kayo talaga. Kasi bakit mo itatago kung malinis kayo? So, di ba, sabit dito. Maraming ano dito, and maraming nagsinungaling. Kasi pinagtanggol din nila to. So, kayo yung bintang ng bintang na, kaya ako, ang sama na loob ko, kasi parang ipokrito nito mga to.
Pinagtanggol.
Dahil bintang kayo ng bintang sa amin, sa mga Duterte vlogger, sa kung anong malalapit kay Duterte, na fake news peddlers, fake news ka, fake news to. Eh, kayo pala ito, oh. Tingnan nyo kung gaano kayo mga kaipokrito.
Buti sana kung normal na tao lang yung involved eh.
Oo.
Artista, di ba? Wala tayong problema ron kahit na public figure yan.
Oo, personally na yan. Yan, oo.
Oh, pero ito kasi, taga-gobyerno ka eh. Wala pong day off ang pagiging isang first lady ng Pilipinas.
Mm-hmm.
Walang day off or walang kapag since 2022, Hanggang 2028, doon pa lang matatapos yung iyong role as a president, vice president. So regardless kung linggo ngayon, vice president, president at first lady ka pa rin.
Oo.
Di ba? Hindi yan ano, hindi, personal na lakad niya yan eh. So let's say for example, personal to, walang public funds na involved. At may ganitong nangyari. Do you think kailangan pa rin nating hingan ng sagot yung ating ano, First Lady? Dapat pa din eh.
Oo.
Dapat pa din. Unang-una sa lahat, asawa ka ng presidente, highest official, na merong war on drugs.
Highest official.
Eh kaya naman pala, yung war on drugs natin dito, malambot. Kasi yung mga nakapalibot, kahit sabihin na natin na hindi sila, dahil di naman natin pwedeng patunayan eh, kung gumagamit sila o hindi eh. Kung hanggat wala yung hair follicle test na yan. Pero may mga nakapalibot sa kanila na nagda-drugs.
Eh, sinasabi pa nila, bloodless. Kaya pala bloodless, na overdose. Wala naman dugo yan eh.
Ayun na nga. <laughs> Totoo. So ako bilang isang asawa ng presidente, kung halimbawa man, na nilalabanan, totoong nilalabanan ng illegal drugs sa bayang Pilipinas, kung meron akong kasamang adik, anong unang-una kong gagawin? Tatanggalin ko na kagad yan the moment na malaman kong adik yan. At kung halimbawa man na alam ko na gumagamit siya at gumagamit pa siya sa harap ko, abay mas lalo akong magagalit niyan dahil wala kayong hiya sa akin, di ba? Wala kayong hiya sa akin bilang isang first lady, asawa ko presidente, gumagamit kayo sa harap ko. Di ba? Anong ano niyan?
Partner, nakatulog na si <laughs> Nakatulog na si Banat By.
Part, nakatulog ka na.
Na masyadong matahimik ang mga pinklawan tsaka dilawan. Walang nagsasalita sa kanila tungkol dito, pambihira, oh. Ano ba, gusto niyo ba talaga ang droga sa Pilipinas?
Ayun.
Nakakaantok na kayo, ah. Hindi na kayo magsalita, ang tahimik na ninyo, inaantok ako sa inyo. Mantakin mo, laking issue nito, ah. International. Yung mga dilawan at pinklawan na vlogger, hindi man lang kayo nagsasalita. Di ba? Wala man lang nagsasalita sa inyo. Pero in fairness, ha?
In fairness, sa kapatid.
O yung kapatid, oo, nagsalita. Ano
Oo, ayan na.
Ano, ay
masasabi nyo dun?
Ayan, eh, pakita natin kung available yung yung kay Madam Senator.
minatics na kayong dalawa?
O, sinasabi.
Ayoko niyang sabongero, ayoko na sabongero.
<laughs> Sabi ni Madam Senator, eh, dahil sa mga kumakalat na mga issues tungkol dito at involved di umano ang yung First Lady, eh dapat daw magpaliwanag sila at imbestigahan lahat.
Kaya ano tayo? Ah.
Boo! Boo! Walang kwenta!
Tama, tama.
Grabe ka, ang ganda na nga nung sinabi.
<laughs> Ang baduy, ah! Ano yun? Vlogger ka, te? Vlogger? Bakit ganun lang ang komento mo?
Ay.
Ano ba dapat? Ano, kung ikaw, halimbawa, oh.
<clears throat> Si Senate hearing ko to.
Ayan.
Hindi ko ako senador. Si Senate hearing ko to.
Oh, for aid of legislation, kailangan bang isama pang kailangan bang manahimik lang ang First Lady sa Pilipinas?
Kaya ba niya
Kailangan bang mag-party-party sa ibang bansa? Ano? Hindi, dapat ganun. Eh yung ganito, yung panawagan na kailangan magpaliwanag, kaya namin gawin niya mga vlogger. Di ba? Eh, hindi niya ba kayang gawin yon?
Ay, ginagawa na nga natin ngayon eh.
Manawagan. Oh, kayang-kaya namin yun.
Oh.
Anong, hindi kami senador, kaya namin. Eh, ikaw, senador ka. Hanggang ganun lang gagawin mo? Boo!